Yun, so welcome back guys dito sa aking channel. So in this video is uh, explain lang natin kung anong purpose ng sponge filter na yan. Yan o. Yan. So marami kasing uh, mga kahabi natin ngayon na yung iba nagme-message na matagal na sila sa uh, pag-alaga ng isda pero hindi pa raw sila nakagamit, nakagagamit niyan or hindi pa sila nakatry uh, gamitin, gamitin yung sponge filter na yan. Kung ano yung purpose ng sponge filter at bakit kailangan natin ng sponge filter or oh, saan ba mas, saan ba mas maganda yung water pump o yung sponge filter. Yun. So explain lang natin isa-isa yan kung ano yung benepisyo nito guys sa ating aquarium or sa ating pond. So ito ngayon, uh, timing naglilinis ako ng aquarium. So ginagawa ko naman dito pag naglilinis ako guys is ano lang, kumbaga punas lang ng mga Uh, nagpo-form na algae o nagpo-form na uh, lumot. Yan, ganito lang pag naglilinis ako ng aquarium, gumagamit lang ako ng uh, tawag dito, uh, filter wool. Yan. So ito yung ginagamit ko para matanggal yung, ayun, kung makikita nyo yan, yan oh, nagpo-form na algae. Pag, pina, yan, pag pinahiran mo na yan, so matatanggal na siya. So yun lang ang problema, yung tubig natin is magkukulay Uh, malabo o minsan nagkukulay green. Yan, yun yung problema pag naglilinis tayo. Pero mayat maya guys, uh, siguro uh, one to two hours lang is babalik na yan sa linaw. Lilinaw agad yan pag mayroon kayong filter na gamit sa aquarium. Pero pag wala kayong filter na gamit sa aquarium is <laughs> ma ma mahirap talaga. Mahirap siya palinawin yung tubig natin. Katulad nito, hindi pa siya nagalaw, hindi ko pa yan napunasan ng Uh, filter wall. So yung tubig niya is malinaw na malinaw pa rin compare dito. Ayan o, makikita natin <laughs> malabo na siya kasi napunasan ko na yan palibot. So yung, yung mga lumot na nagpo-form diyan, natunaw, yun yung nagpapa green or nagpapalabo ng aquarium natin. So ito kasi hindi ko tata <laughs> hindi ko muna to gagalawin kasi nag uh, may parang magbe-breed na sila. Kasi tingnan niyo yung ano, yung uh, ano, yung vent ng ating Oscar lumalabas na. Yan, yan yung possible na baka mamayang gabi or sunod na araw is magbe-breed na. At saka nag, uh, naglilinis na sila ng floor. Yun. So ito guys, balik tayo sa biofoam or sponge filter. Ito yung sponge filter natin. Bakit kailangan natin ito? Is, so isa to sa nagpapalinaw ng ating uh, aquarium. Yun. Pag wala tayo nito guys, medyo mahirapan tayo magpapalinaw ng aquarium natin. So iba, hindi alam gamitin to at paano yung purpose nito. So ito lang naman guys yung nagbabacuum sa ating aquarium. Kumbaga, may aerator dapat tayo. Yung iba is bumili lang ng ganito, akala nila is <laughs> lalabas na dito yung hangin. So mali yun. Dapat meron kang aerator. So yung aerator, saksak mo dyan. Yan, saksak mo dito. And siya yung magbabacuum ng uh, dumi. So ano naman guys, regarding dun sa dumi, Hindi yan naman mafi-filter yung dumi na, uh, kumbaga tae ng isda na mga ganito kalaki. Yan, mga ganyan. Hindi yan kaya ng biofilter natin. So yung maganda, pag marami kayong isda sa loob ng aquarium at saka wala kayong masyadong time, gumamit kayo ng top filter. Yun naman yung maghihigop ng mga dumi and sasalain niya dun sa filter niya. So yung purpose kasi ng biofoam, papalinawin niya lang yung tubig. So ito, hindi yan na to madadala, hindi yan na to, hindi yan na to trabaho yung mga tae ng isda. Purpose niya lang talaga guys, para maliwanagan kayo, papalinawin niya lang talaga yung tubig natin. So, yung biofoam kasi, finifilter niya yung pinong-pino lang na dumi, katulad niyan ngayon. Yan. Kumbaga yan, nagkukulay green, yan lang yung mafi-filter niya o lumalabo yung tubig, yan lang yung mafi-filter niya. Hindi niya kaya i-filter yung ganong dumi. So, yung mga dumi na yan, so magsistay lang yan dyan sa flooring, pero yung tubig mo is sobrang linaw. Yan, katulad nito sa angelfish, ayan o. Kukunan nyo ng base, no? Ayan, malabo siya. Ito, malinaw siya. Kasi ito, hindi ko pa siya na nagalaw. Pero once nagalawin ko to, yung flooring, tatanggalin ko yung nagpo-form na lumot na yan, magkukulay green na siya. Pero after one to two hours or three hours, balik na siya crystal clear ulit ang tubig dahil sa uh, biofoam natin. Pero pag walang biofoam, naglinis kayo, uh, walang ganito, ano talaga, mahirapan kayo magpalinaw ng tubig. Okay lang pag mayroon kayong top filter, kaya ng top filter yun, mapalinaw niya. Pero mas maganda talaga guys, may top filter kayo, may biofoam pa kayo para swak. Kumbaga tandem, maganda yung tandem. Malinis na malinis talaga yung tubig nyo. Pero ako, ito naman yung angelfish natin is hindi naman sila talaga super tae ng tae. Unlike sa goldfish at koi, na need talaga yan ng uh, water pump or filter. So sa mga ganitong isda lang naman, tapos andito lang naman ako sa bahay, every three days, uh, sinasipon ko lang yung mga uh, dumi nila sa ilalim. Pero yung tubig natin is maintain lang, uh, crystal clear. Tapos yung ginagawa ko dito, pahid lang sa labas ng aquarium or sa loob pala, pahid lang sa loob ng aquarium ng mga nagpo-form na uh, lumot or algae. Pero super linaw talaga, subukan nyo gumamit ng biofoam at makikita nyo yung diferensya sa walang biofoam na aquarium at may biofoam. Ito, uh, kakakuskus ko lang din ng lumot dyan. Yan, kakakuskus lang din ng lumot nito. Kaya makikita natin ayun, oh. Yan. Ayan na sila sa flooring. So, ang gagawin ko dyan is isa-siphon na lang tapos palitan ng bagong tubig. So, maganda talaga pag mayroon tayong biofoam. And papakita ko sa inyo mamaya kung gaano na sila kalinaw. Ito, kakap, Kakaano ko rin yan guys, kakapunas ko lang. Pero yan, bumaba na ulit yung mga lumot, tsaka bumalik na siya <laughs> ulit sa uh, malinaw na tubig. Ganun, pag mayroon tayong biofoam. Pero pag walang biofoam, di ka talaga aasa na ganito kalinaw yung tubig mo. Pero guys, ah, yung sabi ko, hindi niya filter yung tae ng isda na ganun ka rami. Yung i-filter niya lang, yung pinong-pinong dumi. Yun, yung mga kumakalat sa tubig na nagpapalabo sa tubig. Yun yung i-filter niya para maglinaw yung tubig natin. And yun pa guys is siya yung ano, kumbaga andyan din yung ano natin, uh, biological bacteria. Yan. Siya rin yan. Diyan yan. Kumbaga yan yung bahay <laughs> bacteria natin. Yan. Kaya maganda yung kondisyon ng tubig. So lalo-lalo na pag may filter pa kayo, eh di gaganda lahat. Katulad nito guys, no? Ayun, no? Weekly. Weekly ako dito naglilinis. Pero tingnan nyo, ang gaganda. Grabe. Sobrang, sobrang linaw ng tubig dito guys sa scapes ko. Yan. So mamaya-maya tatamaan na yan ng init. Papakita ko sa inyo yung uh, buong itsura niya. Kasi ngayon medyo maaga pa. Hindi pa siya nasisinagan. Sobrang linaw nito guys. As in. So minsan nga hindi ko na to na lilinisan. Pahid na lang ng ano, ng filter wall dito sa uh, glass para hindi lang makapag-form ng algae. So minsan weekly. <laughs> Pero yung water change ko talaga dito guys is weekly talaga. Need talaga ng isda natin na mag-water change. Iba talaga yung galaw ng isda natin pag napalitan natin yung tubig. So yung iba naman is tamad. Uh, pag naka-aquarium na, go na. Kumbaga bahala na. Uh, tamad na maglinis. So need talaga ng uh, water change guys yung aquarium natin para sa mga isda rin. Magbe-benefit yung isda natin. So yung iba, hindi nagsistay yung mga isda nila ng matagal dahil nga syempre sa pagpa- sa pag-aalaga din natin yun, kung paano natin sila aalagaan. So pag nag-water change ka din one month, pareho lang yan na ano, <laughs> kumbaga uh, yung kumot mo is walang laba ng one month. So medyo ano na rin yun kung sa'yo, hindi ka na makatulog na maayos. So dapat weekly, weekly mo sila i-water change maganda, or uh, every three days pinakamaganda talaga pag mayroon, pag mayroon kang time. Kahit isang ano lang, kahit isang container lang bawas mo, kahit twenty percent lang para maramdaman lang nila na may bagong pumasok na tubig. Napaka-refreshing na nun sa mga isda natin. So yun guys, biofoam lang yung gamit ko dyan. Walang, walang filter yan sa taas yan. Pero super linaw and direct sunlight pa, hindi siya nagi-green water. Yan. So bakit hindi siya nagi-green water is ano na kasi yan guys, kumbaga <laughs> totally, kumbaga fully cycle na siya. Uh, siguro two years na yung aquarium na to. Yan. So fully cycle na siya. Uh, kompleto na yung biological bacteria natin dyan sa loob. Yan. So yung iba, pag nagsa-start pa lang, pag direct sunlight, magi-green water talaga yan. At minsan nagba-brown pa dahil nagpo-form pa lang yung mga algae dyan. Wala pang nagko-control. Yan. So ito kasi, fully controlled na ng mga good bacteria. Kumbaga, totally cycle na yung ecosystem nila sa loob. Kaya hindi na siya nagi-green. Yan.
Yun guys, ito. Tapos ito pala, no, pag bago, pag bagong bili yung biofoam nyo, tulad nito, bago siya, mayroon siyang, uh, yun, iba nagtataka ko paano gamitin yung biofoam, mayroon siyang ano, mayroon siya ito. Yan. So, explain natin yan. So, mayroon siyang ganito. So, ako naman kasi, hindi ko na to guys ginagamit ito. Kasi yung, ayun, pag ganyan siya, o yan. Kasi yung taas ng aquarium ko is twelve inches lang. So, siya, hindi mo siya magagamit pag twelve inches lang yung aquarium mo. Kasi, yung ano ng hangin, andito na. So, andito na yung aquarium mo. Hindi mafe-feel ng isda na mayroong <laughs> aerator pa ganun. Magagamit mo siya pag ganito kata-, kataas ng mga aquarium. Yan. Sa mga ganito kataas na aquarium. Yan. Pwede mo siya gamitin ito. Pero ito naman kasi guys, kahit ganito kataas o mababa, hindi ko na to ginagamit. Yan. Halos lahat ng biofoam ko, wala nang ganito sa taas. Ayun o. Wala na yan. So, wala na. Halos lahat yan, wala na. Hindi ko na nilalagyan ng ganito. Yan. Magbabacuum pa rin naman yung uh, biofoam natin. Tsaka isa pa. Isa pang ano guys, isa pang uh, mali ng mga nagbibili sa akin. Lalo na yung isa, one week na sa kanya daw yung biofoam. One week na sa kanya yung biofoam, tapos binabad niya sa tubig at hindi raw, hindi raw ano, hindi raw nagsasubmerge yung biofoam o hindi, ayan, hindi nagsisink. Ayun pala, hindi, hindi niya, hindi niya piniga. Dapat pag bago yung biofoam natin is pipiga-pigain natin guys para ma-absorb ng biofoam yung tubig. Yung sponge natin, pipiga-pigain natin para ma-absorb yung tubig para mag-sink sa dun, sa ilalim ng aquarium. Pero pag hayaan mo lang yan is, ano talaga, kumbaga lulutang talaga yung biofoam mo. Yun, dyan mo i, dyan mo i-insert yung aerator. Yan o. Yan. So pag bago, pag bagong bili yung biofoam, uh, piga-pigain nyo para ma-absorb niyo yung tubig para lulundag siya. Yun. Yan. Pero pag hindi mo yan piniga, syempre lulutang talaga yung biofoam. Yan. Yan yung itsura guys ha. Malabo siya. Tapos ang paglinis pala, tanggalin mo lang to. Tapos, ganito pag naglinis. Uh, kuha ka ng lagayan or dun sa gripo. Tapos, piga-pigain mo lang, tingnan mo, grab. Tignan nyo guys ha, grabe yung labas ng ano dyan, ng dumi. Ayan. Yan, makikita mo, ayan o. Yan. Ganun lang paglinis ng biofoam. You know. Napaka ano lang. Napaka easy. Yan, easy lang. Yan, ganun lang maglinis. Pero ayan, okay. Yan, lumalabas, dumi. Yan. Ganun lang, kasimple maglinis. Tapos pagkita nyo na wala na masyadong lumalabas na malabo na tubig, ayun, pwede na. Yan.
So yan guys, no, itsura. Tapos mamaya-maya is bibidyoan natin after uh, mga one hour siguro. Yan. Pero sasipon muna natin yan. Sasipon ko muna yan. Tapos palitan ng bagong tubig. Tapos makikita natin yan. Uh, ano na siya. Uh, malinaw na. Siyempre mag-water change tayo. Yan. So tanggalin natin yan. Yung mga tae ng isda. And then kuha lang tayo ng uh, twenty percent lang tatanggalin natin. So malabo pa rin yung tubig niyan, and then makikita natin mamaya-maya na super linaw natin. And ito rin, i-water change natin yan lahat. So twenty percent lang each aquarium. Weekly na twenty percent goods na para sa ating mga alagang isda. Yan. So guys, water change muna tayo and balikan natin yung itsura ng aquarium natin after uh, natin mag-water change. Yan. Yan, malabo siya, no? Malabo. Compare dito. Yan, oh, malinaw. Yan, malinaw na malinaw yung sa Oscar natin. Nandito. Ito nga sa Oscar guys, no? Yan, malinaw siya kahit ito yung mga tae ng Oscar. Yan. So yung finifilter niya lang talaga is papalinawin niya lang tubig. Wala siyang pakialam sa mga tae ng Oscar. So yung gagawin lang natin dyan is sasipon lang natin yung malalaking dumi ng Oscar natin. Yan, oh, medyo aggressive siya kasi yan, malapit na mag-mating yan. Naglilinis na sila ng flooring. Yan, water change muna tayo guys. Yun, so guys, uh, after two hours na siguro na hinintay ko para kita natin talaga na clear talaga yung tubig. Yun. So after two hours, ganito na yung itsura guys ng uh, pinag uh, water change natin, ha. twenty percent lang, tapos naka-biofoam siya. So kanina ito linaw na linaw, pero pag tiningnan natin halos pareho na sila ng tubig ng Oscar natin. Ayan o. Oh. Yan. So malinaw na siya dahil yan sa biofoam. Yun. So ganun katindi guys pag gumamit kayo ng biofoam. Yan. So yung iba hindi alam kung paano gamitin yan, anong purpose niyan. Yan yung biofoam guys, siya yung nagpapalinaw talaga ng tubig. Tatanggalin niya yung mga tiny talaga na mga Kumbaga, yung mga ano dyan sa tubig, tatanggalin niya. Lilinawin niya talaga yung tubig nyo guys. Yon. So, ganun din dito sa kabila. Yan, pinag-water change ko na yan lahat. Yan. Dito, ito, wala ang laman. So, pero uh, pinag-water change ko na rin para, kunwari, pag may laman, uh, lagay na lang tayo. So, ito, bali, sampung piraso na lang ng red barb ang nandyan. Yan. Ito, ganun din. Yan yung mga mollies. So, yun guys, yung gamit ko lahat dyan is puro lang uh, sponge filter or biofoam. Y- yun lang yung gamit ko dito. And every weekly, ako nag uh, water change or nag-maintain ng aquarium. Pero so far, hindi sila ganun kadugyot tulad ng iba. Yan. So, kung kayo mayroon kayong top filter, mas maganda kasi mahihigop ng uh, filter yung mga uh, tae ng isda. Pero yung sa akin is biofoam lang kasi andito naman ako, sinasiphon ko lang yan every three days para matanggal yung tae nila sa ilalim. And super linaw naman ng tubig natin kahit naka-biofoam lang tayo. Yun. So sa mga busy dyan na hindi makapaglinis ng aquarium, much better siguro guys na magamit kayo ng top filter. Pero pag naka-top filter kayo and meron pa kayong biofoam, sigurado malinaw na malinaw talaga yung tubig nyo. Yun. And ito guys, papakita ko sa inyo. Ito yung uh, scape ko dito na hardscape na ano lang, yun lang gamit ko. Yan o. Tapos direct sunlight siya. Yan, direct sunlight siya guys. Ayun yung biofoam natin, yung sponge natin, yun, nakatago. Ayun, tingnan nyo, super linaw ng tubig, yan o. Yan, ganun kalinaw yung tubig guys. And naglalagay lang ako dyan ng mga talaba shield sa ilalim para yung purpose niyan, pag tumae yung isda natin is dun, mag, dun maano, dun ma-stuck sa ilalim ng talaba shell. And syempre yung talaba shell natin, isa pa yan sa nagpapalinaw ng tubig. Diyan magsa-stack yung mga tae nila, and then after one week or three days, pag naganahan, <laughs> dun, sinasiphon ko lang sa ilalim ng talaba yung mga uh, dumi nila para hindi kumalat. Yan. Kasi bawal sila i-planted. Yun nga, dahil ang mga attitude nila pag mayroong plants, uh, inuubos nila yung plants natin. And then tuwing nagbe-breed, pag nagbe-breed sila is yung ugali nila is halukay ng halukay. Yan. Kakalkalin nila hanggang, hanggang maabot nila yung pinaka uh, ilalim ng aquarium at saka dun mag-itlog. Kaya hindi ko yan pinanplanted yung mga cichlids. Ito guys, ganun din. Planted natin nasa ano rin, uh, biofoam lang yung gamit natin. Ayun, oh, sponge. Kung makikita natin, wala nang galawan yung biofoam natin dyan. Punong-puno na ng lumot. Ayun, oh. Yan, punong-puno na ng lumot. And kung makikita natin guys, sobrang linaw ng tubig. Yan. Yan, oh. Wala yang, walang ano yan ah, walang top filter. Ganon din dito guys sa ating scape. Yan. So jungle Vallisneria, dwarf Sagittaria. Yun, enough na para gumanda yung aquarium natin. So, <laughs> no need na mag-high-tech tayo ng plants na hindi lang naman natin mami-maintain yung Kumbaga yung kalidad niya, papangit din yung aqua natin pag uh, mag-high-tech tayo na plants na hindi natin mabigyan ng tamang uh, tamang sustansya, <laughs> kumbaga. Mamamatay din yung mga plants natin. Kaya dito lang tayo sa low-tech. Low maintenance, weekly, weekly yung water change. Uh, kahit nga monthly kakayanin, pero hindi ko yung ginagawa dahil nga uh, gusto ko yung alaga kong isda is palagi silang uh, masigla, fresh, kumbaga. Yun. So yun guys, yun yung purpose ng biofoam. Isa siya sa nagpapalinaw talaga ng tubig natin. Yun, sa mga wala pang nakakaalam bakit malabo yung aqua nila, try nyo gumamit ng biofoam or sponge filter. Yun. So sa ganun guys, uh, mararanasan nyo rin na lumi, uh, lilinaw yung tubig ng aqua nyo. Yun, and thanks for watching again guys, and I hope na mayroon kayo nakuwang tips dito sa ginawa ko namang video. Yun.